Hola mga friendship! Samahan niyo naman kami sa site tour namin dito sa Liora Homes. Alam niyo naman friends, ang Liora Homes talagang napakabenta sa mga mamamayan dahil ito nga ay malaki ang lot size at ang floor area at very affordable price. Ang ating mga client for today ay isang seaman and of course supervisor sa isang hotel. And alam niyo ba na ito lang ang subdivision na merong libreng solar panel? Talaga namang makakatipid ng up to thirty percent sa ating electric bill. And heto na nga mga friendship, nakakaloka dahil meron din tayong libreng rainwater collector na makakapagpatipid naman sa atin sa water bill ng up to thirty-five percent. Libre ang aming site tour mga friendship, just in case gusto niyo makita yung actual units. Meron kaming shuttle every Mondays to Sundays. Mag-message lamang kayo para ma-set namin kayo ng appointment. Iga-guide namin kayo sa tamang proseso and tutulungan namin kayo sa inyong home buying journey. Huwag na huwag kayong mahihiyang magtanong sa aming friends. Normal ang maraming tanong sa gustong magkabahay. Antayin ko yung message nyo ha, malay nyo naman. Kami na yung tamang taong inaantay nyo para matupad ang pangarap nyong magka-home sweet home. Lucy Domingo po from B D Domingo Realty and Construction Works, licensed broker. Antayin ko yung message nyo ha. Bye!